Pausame sa si City of Misame sa Occidental. Ugstan, magtanaw ka na ito karoon. Pinaagi sa Facebook page YouTube channel sa IONC. Kumusta mo? May adlaw. Ako si Dazzy Kimotikson. Kiniyaw Zamis Today, pizza size ng bulan sa Enero, New no Year 2025. Global Headlines. Governor Waminal padayon sa pagsiguro sa dikalidad ng mga programa o serbisyo alang sa mga misamis 34 ka mga ENFRAP projects alang sa Tuig 2025 sa Dakbayan sa Osamis, aprobado na sa konsiho. Libre medical na serbisyo pinaagi sa Asinso Free Hospitalization Program ni Kong Ando Aminal padayon sa pagtabang sa mga misamis nun. SK Federation sa Osamis nagpasalamat sa ligon na suporta sa Asinso Administration atul sa Year End Fellowship sumada sa mga ordinansa nga napatuman sa tuig 2024 gibutyag ni City Councilor Tapayan. Kapin sa 39 mil na hospital bill sa usa ka inahan nga may tumor sa ubari g zero Dakong pasalamat og kalipay gipaabot. Ani ang mga detalye sa so, Uzamis today. Governor Omidal padayon sa pagseguro sa diskalidad ng mga programa o serbisyo alang sa mga misamisnon ani ang report. Walay ulan o init ang makababag sa pagtrabaho ni Misamis Occidental Governor Henry S. Waminal aron masigurong mapabot kayo sa katawang misamisnon ang edikalidad o pinakamaayong mga programa o serbisyo. Nailan na siyang kakugi o dedikasyon na sa trabaho nga naghatag kaniya sa moniker ang the very hard working governor wala panumbalingan ni Governor Henry ang grabing kainit sa adlaw o gisugdan ang bagong tuig 2025 pinaagi sa personal gayod ng pagsusi sa sa duha ka mga major projects sa iyang administrasyon. Gibisita sa gobernador ang ongoing construction sa usa ka world-class tourism destination unya sa probinsya ang Ascenso Misamis Occidental Resort and Aquamarine Park kung Amorap nga anaamahimutang sa lungsod sa Sinakaban na ilan na sa hands-on approach sa matag proyekto nga iyang giimplementar sukad pa sa iyang pagka-kongresista sa Distrito 2, Pizza tres ning bulan sa Enero, gihimo ni Governor Waminal ang on-site inspection sa Amora, uban ng Provincial Engineering Office Team nga gipangunahan ni Engineer Ofelia Gore aron na personal nga mamonitor ang kalambuan ni ini nga inisyatiba. Ang Amora pa gitumong nga maghatag og edugang kalambuan alang sa pag-asenso sa mga misamis pinaagi sa mga oportunidad nga mabuksan unya sa turismo ug panginabuhian nga magpauswag sa ekonomiya sa probinsya. Personal sa nga gituan ug inspeksyon sa gobernador ang ongoing construction sa Sanso Misamis Occidental Medical Center sa Dakbayan sa Oroquieta arun aron masuta ang dagan sa proyekto ug masiguro nga masunod ang pinakataas nga standard sa kalidad ug seguridad alang sa sa state of the art healthcare facility nga maghatag og dakong kaayuhan sa serbisyong medikal ug magsiguro sa kahimsog sa tanang mga misamis sa pagkumpleto ni ini nga proyekto ang asenso Misamis Occidental Medical Center mao unya ang pinaka-advanced nga sistema sa healthcare sa probinsya nga may pinakataas ug teknolohiya nga medical laboratories, modernong mga pasilidad nga magpauswag sa serbisyo sa mga pasyente ug takus nga mga medical personnel nga magtagana sa pinakataas ug kalidad nga serbisyo alang sa maayong panglawas. 34 ka mga infra projects alang sa tuig 25 sa dakbayan sa Ozamis, aprobado na sa konseho. Gitutukan ni Bernal Texon ang maong balita. Aniya ang iyong report. Atul sa unang sisyon na inintiiga ang agipikayon ay nirusay sa mga sakop sa konsiho. Usa sa mga natuki mao ang gilatid ni City Councilor Saulo Salvador, Chairman sa Committee ng Public Works and Infrastructures. Ang 34 ka mga infra projects nga kabahin sa kisaad ni Usami City Mayor, Attorney Henry N. De Puente Suwaminal Jr. Atul sa iyang pakigtagbo sa mga kapitanis sa 51 ka mga barangay ni Adtong Miaging Disyembre 24, 2024. Ang maong mga infra projects kilang sa pagkongkrito sa Mapurok o Barangay Roads sa Barangay Ginguna, Sinosa, Mulikay, Maningkol, Carmen Annex, Kapukaw C, Dalapang o Kawinti na mas magpaligon sa koneksyon o kahimtang sa mga komunidad. Kalabot sa nini mo ang paghatag og dugang pasilidad ug paghuman sa multi-purpose hall, building, birthing home, ang covered court sa barangay Diguan, Tabid, Dimaluna, daku o barangay Lipusong. Lakip sa mga nag-unang proyekto mao ang construction sa water system sa barangay Gala, Kabinti o Kogon, reservoir sa barangay Trigos, pump house o water distribution pipeline sa barangay Sangay Diot, construction sa tennis court, 4 units phase 2 sa barangay Kinoman Norte o Aguada, perimeter fence o expansion sa septic tank sa barangay Dunya Consuelo, box culvert sa barangay Trigos, 3 story multi-purpose building o emergency operation center sa Kinomansur, multi-purpose 2 story building sa barangay Bakulod, o ingon man ang pag-ayo sa school pins o gate sa Hilarion Ramiro Elementary School sa barangay Mentering. Dugang panini mo ang pagpauswag o pagpa-repair sa covered courts sa barangay Sangay Dako, resettlement site development phase 5 sa barangay Malaubang, improvement sa public mall, rehabilitation sa slow protection sa Malaubang Bridge, reprap sa drainage canal sa Porok barangay Gango, improvement o repair sa City Health Office, pagkural sa daycare Center sa barangay Duguan, o ang Proposed Health Center, Nutrition Office, o Child Development Center Build sa May Barangay Pantaon. Matod pa ni Consial Salvador ang 34 ka mga infra projects nga iyang gisumiti sa konsiyo naglangkob sa mga proyekto nga may kalabutan sa kaayuhan o panginahanglan sa mga katawan sa Osami City aron mapadayon ang pag-asinso sa siyudad. For its urgency of this project to be implemented and for the uh, for the people of Osami City and of course para padayon asenso Osamis I would like to Pass this 34 resolution omnibusly for the second and final reading. Weaving the internal rules. Ang maong mga projecto, nagpakita sa takung commitment sa local nga pang sa paghatag ug mas maayong infrastructure, alang sa ayuhan ug kalambuan sa ciudad sa osamis, ug mga osamis non, ng magpadayon sa pagtukud, ug mas ligon nga comunidad, ug ingon man sa pagkabot sa osaka malambuon nga dak bayan. It has been moved by Honorable Saulo Salvador to pass this on second and final reading. Uh, omnibusly this uh, 34 uh, resolution for the uh, for the completion of this uh, project motion approved Alan Osamis today ako sa Bernal Tixon. Salamat, Reynald. Libreng medical na serbisyo, pinaagi sa of Free Hospitalization Program ni Congressman Ando Waminal padayon sa pagtabang sa mga misamisnon. Ani ang report ni Leoncio Medallo. Usa sa pinakamahinungdanong proyekto sa Team Asinso Administration, mao ang Asinso Osamis Pre-Hospitalization Program, nga unang gilunsad niya itong Hulyo 2019 atol sa unang bulan sa paglingkod ni Osamis City Mayor o kasamtangang 2nd District Representative o Assistant Majority Floor Leader, Congressman Sancho Fernando Ando Waminal, isip mayor sa dakbayan sa Osamis. Ang maong programa naghatag og dako nga kahupayan alang sa mga Osamis noon nga naglisod sa financial nga aspit ito. Ilabi na kung ano na medikal nga emerhensya sa usa ka pasalamat o surprise Christmas fellowship with the media nga ipagayon maguhay pa lamang sa asinso o sa misisyonol o sa suporta nila Governor Atty. Henry Waminal o Gusami City Mayor Atty. Henry Inde Waminal Jr. Di saysay ni Kong Ando ang mas nagkalapad nga nasakop sa programa. Sumala paniya ang programa dili na limitado sa mga lokal nga tambalanan sa Usamis. Sa tuwing 2024, ang ilang buwata kaayohan nakapadala og labaw pa sa napulo ka mga pasyente sa mga specialty hospital sa Manila sama sa Philippine Heart Center, Kidney Center o Lung Center. Just like this free hospitalization program that we started years back, right now, uh, and I think I've made the announcement before, it's not only limited anymore to the um, local hospitals, but This year, we have sent more than 10 patients to Manila no, to be brought to the specialty hospitals. What are the specialty hospitals? Heart center, um, kidney center, lung center. Sumala pa ni Kong Ando usa sa mga bahin sa programa ang walay bisan o saka piso nga magasto ang mga pasyente. Tungod kay ang tanan nga galastuhan, lakip na ang airfare para sa pasyente. O usa ka companion, land transportation fees apil ang taxi, grab o motorcycle purse. O guban pang mga binipisyo, lakip na sa programa nga nagpakita sa nagkalapad nga nasa kupan ini. As part of our program, ni piso walay nagasto ang pasyente because we took care of everything gikan sa pamilyete airfare of the patient plus one companion inubanan sa ato ang um, staff from the 2 uh, second congressional district office pagabot didto all land transportation taxi grab motorcycle taken care of by our office. Pag-abot sa hospital, check-in ang pasyente, kinahanglan o um, kinahanglag, uh, temporary residence ang uh, watcher, ang stay sa um, gawas sa hospital, taken care of by our office. The food taken care of by your office, and pagawa sa pasyente, even if moabut og 1.2, 1.3 million, taken care of. And then after, di pa, di pa pwede mo uli, because they need to stay for one for one week or two weeks for observation. pa mo balik after discharge. The hotel stay is taken care of until makauli. Plane ticket taken care of. So that is the expansion of our free hospitalization program. So those who are in need, if you've been referred, you went to your local doctor here in um, Uzamis, and then you've been referred to Philippine Heart Center, if you have a heart problem, Philippine Kidney Center or Lung Center, because you have a lung or a kidney problem, don't hesitate to reach out to our office, No. dili na namon ang monitor kung kinsa ina we need we need to um, we need to know from you our office is all, always open ang ato pang opisina mo yung schedule No. Ang Asinso Usamis Pre-Hospitalization Program nagapakita sa tinuod nga kahulugan sa pag-alagad sa katawan nga naghatag og kahupayan o paglaom dili lamang alang sa mga Usamis nun kundili sa kinatibok ang katawan sa probinsya nga nakinanglan sa medikal nga tabang pinaagi sa mayong pangagamhanan o kinasingkasing lubos-lubos nga, lubos -lubos nga pagservisyo sa Team Asinso ang programa timaan o pamatuod sa tinuod o padayon nga pag-asinso sa Misamis Occidental. Alang sa Usamis Today, ako si Leon Show Salamat Leon Show, SK Federation sa Usamis. Nagpasalamat sa ligon ng suporta sa Asenso Administration at ulit sa UN Fellowship. At ang Dawatan Report, Glenn Rihiluna. Sa unang higayon, gibaygayon sa ang kabataan SK Federation sa Uzamis, ang usa kay year-end fellowship kauban ang tanang si Kute uno ka mga SK chairman sa, sa barangay ubo sa pagpangulo ni SK Federation President o City Councilor John Valduay Lungsod. Ang mao kalihukan naghatag og oportunidad alag sa mga kabataan udada nga magpalig-on sa usa o pag-uban samtang nagpasalamat sa kalampusan -a -a. sa naagi nga tuig. Sa mensahe gidoso ni Kunsya Hospital soda ang importansya sa pagpadayon sa pagkugi o sa mga kabatanunan sa Matag Barangay. Ang inyong determinasyon o pagpaningkamot mao ang nagpaligon sa itong SK Federation. Padayon kita sa itong misyon alang sa mga kabatanunan sa Ozamis sigon pa sa konsihal. May tambong usap sa mga kalihukan sila si Councilor Cecil Coho o Councilor Lorley Fuentes Cipres na naghatag o susamang mensahe sa pagdasig o pasalamat sa mga SK Chairman sa ilang paningkamot o kontribusyon sa kalambuan sa mga kapatanunan sa siyudad. Gidayig usab nila ang partisipasyon sa mga leaders mga kapatanunan nga nagpakita sa aktibong pag apel sa mga kalihukan o programa sa gobyerno. Ano usab si Ma'am Irish May Tubayan na ang Local Youth Development Officer kinsa nagpasalamat sa tanang SK Chairman sa suporta o aktibong partisipasyon sa mga inisiyatibo sa sa mga kabataan unan. Gibutya usab niya ang kamahinong danon sa pakigihiusa o kolaborasyon na aron niya mas mapalambo ang mga programa alang sa mga kabataan. Kakuusab ang pasalamat nga gipadayag sa tanang SK Chairman na sa mga asenso leaders labi na nila ni Governor Henry Wominal, Mayor Indy Wominal o Congressman Ando Wominal alang sa ilang padayon niya pagsuporta sa SK o mga kabataan unan. Ang ilang pag ay naghatag o on o inspirasyon sa mga lider sa mga kabatanunan aron nga mas masiguro ang maayong kaugmaon alang sa komunidad. Ang maong kalihugan na puno sa kalingawan para o inspirasyonal nga mensahe nga naghatag og positibong paglantaw alang sa tuig nga umaabot. Ang kalihukan nagsimbolo sa padayon nga paragiusa o pagtirabangay sa tanang lider sa kapatan unan alang sa kalambuan sa Ozamis. Alang sa Ozamis Today, Denise Signan Ray Ruluna. Salamat Glenn. Sumada sa mga sa nga napatuman sa tuig 2024, gibutiag ni City Councilor Itapayan. May report si Adon Dicena. Gitawag hapon ni Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan nga Usaka madagayaong tuig ang 2024 sa Asenso Administration gumikan sa mga ordinansa nga napasar o napatuman sa miaging tuig nga nakahatag og dugang kalambuan sa dakbayan sa Uzamis. Ubay-ubay ang mga ordinansa nga napasar o naaprobahan sa miaging tuig apan mihingandan lang si Attorney Mars Tapayan og pipilani ini. Pipilani ini ang ordinansa pagkontrolar sa pagmanufacture o mga police uniform apil na sa sa Forces of the Philippines. Ordinansa pagbawal sa pagpamaligya o mga ilim ng makahubog doon sa mga government facilities, eskwilahan, simbahan, parke o daghang panguban. Ordinansa paghatag og stall sa mga gagmay negosyante na makadisplay sa Asenso Uzamis Wellness Park. Ordinansa pagtunol sa City Treasurer's Office sa Barangay Clearance, inay sa barangay o ang ordinansa alang sa hustong pagdadispatsa sa mga medical waste material. Dugang pa ni Atty. Marstapayan nga aduna paing mga ordinansa nga gihanay o ga posibleng mahisgotan sa plenaryo dinig tuiga apan dako kaayo og mahatag nga kalambuan sa siyudad ang mga ordinansa nga naprubahan og napatuman sa miaging tuig ya yeah, to being tuig the city council is very active and was very active in enacting uh, ordinances nga atong ituan makatabang sa mga katawan ako lang eh, Ibu e kata ng hindi naman ako, na atong na na pasar sa atong kusiyo. Una katong ato na pasara last January last year katong free medication program nga naamutay living hospital no zero billing nya atong nakita nga paggawa sa pasyente kay hospital zero billing pero na may mga resita sa tamban nga angay nya paliton O usay madakwara kayo ang katidad sa mga tambal, no? So, malisog yan po itong mga kisunan nga mo atubang bangsa, ilang mga mintinan sa tambal ng ilang paliton. So, nagpasa itong ordinansa nga para magkabito na nga mulibig po ilang program. Ang mga isa ating mahimong likasyo, labi itong maimlanan na ating mga mga bijoke, mga kalingawan nga na mga banda no? So, nag-impose para maka-avail. So, na-apply. Uh, na-apply din, gi endorse sa uh, mayor sa atong city council para ma-review, ma review ma ma lang, himo public hearing kung atong tinuon yun ang kahimtang sa mga nagsate kung sila maka- hatag sa compliance sa atong mga pangayon mga requirements, ang dalit atong komunidad sa sames, at ang hirikam na sa mayor na iapob ang negosyo sa Hipisa Diyos Permit. Manitan na yung mga kananan, restaurant na opero imnonon doolos sa eskwilahan doolos sa na yung mga kondisyon na itong i-impose. Pasta rin lang sa nga mga hindi po ba pulis. No? Yes, sir. Una, Kuban mag sulabog ng polis, at police, polis. So, pinag-isugyot sa atong police station sa Samis, ang ko na, na intros ko ordinas nga kinagib nga na ay certificate of conformity sa PNP ikan sa taas kamkrame, usaka o sa kamakaman ng paksiyor of uniforms, insignias, uban pa mga suluubon sa atong mga kapulisan. Kinangyod na usa ka mo. Mumura pag orang mga suluto ni mo, isi pulis, lakay si community sa atong PNP sa Alang sa Usamis Today, Adonidusina Reporting. kapin 39 mil pesos ng hospital bill sa so, sa kainahan nga may tumuro sa ovary ni Zero e eh, dakong galipay ipabot si Angela Mekirante alang sa report. Dakong pasalamat o kalipay ang gibati sa usak anak nga si Ryan Cabanas Salig, 31 anyos, lumulupyo sa barangay Lamuan, Uzami City, sa dihang gi zero balance ang hospital bills ayang inahan, human kini na admit sa Misamis University Medical Center kon MUMC tungod sa sakit ni ini ovarian neoplasm of unknown behavior. Matud pa ni Ryan nga sa dihang wala pa nila madala ang iyang inahan sa hospital kasi nanay Esterlita Cabanas Salig, 55 anyos, permanente na kining magbati sa kasakit sa iyang Tiyan, sulod sa duha ka semana hinungdan sa dakong kabalaka nga gibati sa pamilya ni ini busa nakadesisyon ang iyang inahan nga magpa-admit na lamang kay sumala pa niya na hospital na kini ni adtong mga miaging bulan ah uh, Cabanasalig 55 kuan ma'am ang iyang kuan ma'am magsakit ang iyang tiyan ma'am diyan kuan ma'am ba karang di nabito siya ganahan kay masakit, mawala masakit, mawala mong pa-admit siya kay para may bawaan unsay iyang kuan Ayun sir, ganang. Pila man niya kasimana or adlaw nga uh, giloong-loong sir. ay siya na ma'am. mga dua kasimana mam ma ma'am. Akong mama mismo may nagdesisyon ma'am. Kay na hospital naman good na siya itong mga miaging bulad. Kay tungod ka lang gamay siya dugo. din iyang ipakuan ma'am. Kay basig mo ito yung dahilan na po. Basig masakit sakit iyang kiyan na siren atol sa pagpa-admit nila kang nanay Esterlita aduna kini ovarian neoplasm of unknown behavior nagpasabot nga adunay bukol o tumor nga mitubo sa ovaryo ni ini diin kini nagkinahanglan og dugang nga pagsusi aron mahibaluan kung kini malignant o dili cancerous tambag sa doktor kang nanay Esterlita nga kinahanglan magpa-follow up ultrasound kini aron gayud masuta ang tinuod nga kahimtang sa iyang sakit ug matangtang ang maong bukol magpa-follow up na siya kuan ma'am karang ipa uh, ipa ang iyang tiyan ma'am kaya namang ini tubo na kuan ma'am burot sa iyang vaginal kuan mito ma'am mm, sa ultrasound ma'am nakita man na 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 nakita sa iyang vaginal na yung burot mo y y naka blockage sa iyang kuan tinae kailangan to siya ipakuan yun ma'am may patangtang yun ma'am sa sunod. Kipaabot ni Ryan ang iyang dakong pasalamat nga kang Governor Henry S. Wamenal, 2nd District Representative Congressman Sancho Fernando Ando F. Wamenal, o gilabinas amhan sa siyudad sa Uzamis, Mayor Attorney Henry N. D. F. Wamenal Jr. sa dihang gizero balance ang bilis sa ospital sa inahan nga nagkantidad o 39,444 pesos. Uh, sa kung mama ma'am kay ni abot yung jag 39,444. Uh, dagang kay salamat Mayor Indy Hin Waminal, Congressman Ando Waminal o uh, Governor Henry Waminal. Dagang kay salamat man kung kalipay nga gipamatud-an ni Ryan Cabanas salig isip usa ka tigpaypay ug barbecue diinsaysay pa niya dili gayud maigo ang iyang sweldo alang sa pagbayad sa hospital bill sa iyang inahan ni ini wala gayud siya mabalaka sa pagpahospital sa iyang inahan tungod kay adunay programang Asanso Uzames free hospitalization nga sa kanunay anda mo tabang alang niadtong walay igong budget pang hospital tigpaypay ug barbecue dako kaying pasalamat kay Juan, karang di na ka na kung magdaot yung mama kay nara kay ka pangitaan ng kuan bata bang mam kanang di na yun may mahadlok pa hospital kung nami mga sakit malo dagang kay salamat sa tanan sa inyo ha sa Team Asenso. Ang Asenso Uzamis Free Hospitalization Program nga padayong nagtabang sa mga Ozamisnon noon usa ka klaro ug mabungahong ihemplo sa tinuoray ug lubos-lubos nga serbisyo sa Asenso Administration nga naghatag og pinansyal nga tabang aron masiguro ang maayong kahimtang sa panlawas sa katawan subay sa hugot nga baruganan sa probinsya nga ang matag sa misnoon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Ozamis Today, ako si Angela May Kirante salamat nga ang Ozam sa lihat kanato, ingon nga serbisyo publiko sa Asenso Ozamis Administration, pinaagi sa Asenso Ozamis News Channel, ubus sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry India from Jr. Alang sa dugang informasyon, please like our official Facebook pages. Kung ando, Wominal, attorney Indy Wominal, sa Ozamis News Channel. Please subscribe to the official AONC YouTube channel. Diin makita sa ninyo na nag live ang mga programa sa AONC. And yes, Ozamis Today is also on replay sa DXHP FM 90.7 Bay Radio. Sa ngalan, sa AONC team, ngayon siya medalya, Bernal at at Donnie Dizena Jr. Ares Carpio Kim Tangaro, Makjul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Mequerante, Mary Anne Lumapas, Zander Dalid, si Glendry Aruluna sa Misamis News Network. Ako si Dazil Humua Daghang salamat. Padayon Asenso Ozamis, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental.